Di pa rin makapaniwala sa lahat ng nangyayari.
At ngayong araw nga ay dumating yung Balikbayan box na ipinadala sa akin ni Ma'am Gloria Fermin Alejo. Sobra talaga akong natouch dito kay Ma'am Gloria. Kasi biruin nyo, hindi niya naman ako kaano-ano. Pero ganito kadami yung ibinigay niya sa akin. Pero syempre nagsabi din ako kay Ma'am Gloria na kung pwede ko nga itong i-share sa iba. Kasi syempre nahihiya naman ako sa kanya na sa akin niya binibigay tapos ibibigay ko lang din sa iba. Pero dahil mabait nga si Ma'am Gloria, sabi niya wala nga daw problema dahil ibinigay niya na ito sa akin. At masaya din daw siya kung magsishare ako sa iba. So bahala na daw ako kung sino yung gusto kong bigyan. Hindi naman ito yung first time na may nagpadala sa akin. Si Mama Seni, napapadalhan niya din ako ng mga bags. At ganun din si Ate Tassie, hindi niya rin ako nakakalimutan. Pero ito yung first time na ganito kadami. Kaya sobrang saya ko talaga kasi first time ko makatanggap ng ganito kadami. At syempre kaya din ako masaya kasi makakapag-share ako sa iba. Habang binubuksan nga namin lahat yung laman ng box, grabe yung tawa ko dito kay Diday. Kasi lugi daw siya dahil ang lalaki daw ng mga bra. Pero pwede niya na daw pagtiyagaan, pwede naman daw niyang ibuhol sa likod. Syempre hindi lang din ako yung masaya dahil si Diday nakatanggap din ng padala ni Ma'am Michelle Villela. Lagi nga siya nitong pinapadalhan ng mga pulbo, sabon at saka body wash at saka lotion. At lahat ng yun nga ay para nga sa baby ni Diday. Kaya sobrang thank you po, Ma'am Michelle Villela. Natouch nga din ako dito kay Diday. Kasi sabi ko sa kanya kumuha na siya ng gusto niya. Pero ang sagot nga sa akin ni Diday, sobra-sobra na daw yung damit niya. At hindi naman daw niya lahat yan masusuot. At okay nga din daw sa kanya kung mag-share nga kami sa iba. Kaya isa sa mga ikinakatuwa ko na kahit kailan ay hindi nga naging madamot si Diday. Kaya proud na proud talaga ako sa kanya. Na mas masaya nga siya kapag mas makakapag-share siya sa iba. Ganon din po ba kayo? Kasi ako hindi ko nakukuha yung talagang saya kapag ako yung bumibili ng gamit na para sa akin. Pero yung kapag bibilhan ko yung iba, tapos nakikita ko silang masaya, yung pakiramdam ko iba talaga, sobrang saya ko nun. Kesa yung bumili ako ng para sa akin. May ganun din po ba kayong pakiramdam na ibang klase nga yung saya na kapag ikaw nga yung nagbibigay? At lalo pa nga kapag nakikita mo yung pinagbigyan mo ay sobrang saya din. Kaya ganun na nga lang yung saya namin nung natanggap namin lahat ng to. Chinat ko pa nga dito si Ma'am Gloria kasi hindi talaga ako makapaniwala na sobrang daming bags nitong pinadala niya. Naisip ko kasi na baka nagkamali lang siya. Lalo na nga nung nakita ko yung mga price tag at nung ikinonvert ko nga ito sa peso. Nagulat talaga ako. Pero ang sagot nga sa akin ni Ma'am Gloria ay sure nga daw siya at para sa akin nga daw lahat ng ito. At meron pa nga daw siyang ipapadala ng isa pang box. At syempre sobrang saya ko talaga dahil pumayag nga siya na ma-share ko din ito sa iba. Kaya sobra-sobrang thank you po, Ma'am Gloria. Napakaaga po nitong pamasko.
At sana po ay mas i-bless pa po kayo ni Lord dahil napakabuti po ng puso nyo. Kaya mag-comment na po kayo kung saan pong lugar nakaabot ang video ito. Dahil sa lahat po ng makakapanood ng video ito, syempre yung mag-share po, magla-like at magpa-follow sa Bacha TV ay mamimili po ulit ako ng mabibigyan po natin ng blessing. At syempre hindi naman po ako papayag na ako lang yung masaya. Kaya mamimili din po ako ng mabibigyan po ng mga bags at ng kung ano-ano pa na ipinadala ni Ma'am Gloria. Kaya i-like, i-share at mag-comment ka na sa video ito. Yun lang po at God bless!
Ako'y nanalig sa isang pangarap. Ako'y naniniwala. Ako ay lilipad at ang lahat makakakita. Sa isang pangarap ako.